Malay sa modus operandi na ito.
At saka marami nang nagsasabi na punong-puno talaga ng uh, kumbaga eh, kontrobersiya o iskandalo yung current budget natin for the year twenty twenty-five. At siguro yung mga iskandalong yan, mismong taga D B M alam. And yet parang may nag-attempt, Prof, na ulitin for twenty twenty-six eh, or yung, yung figures ba na kino-question ngayong twenty twenty-five at doon sa proposed ng twenty twenty-six sa laman ng N E P, almost pareho o mas lumaki pa?
Well, ang nakikita nating pattern, uh, Marlo, ay uh, sa level pa lang ng proposed budget ay uh, napakalaki na ng pondo para sa flood control. At ang ginagawa ng Kongreso ay lalo pa nilang pinapalaki yung budget para sa flood control at lalo na yung sa mga road projects, yung mga road networks. Um, sa totoo lang, mas malaki pa nga ito kaysa doon sa flood control projects. Pero ang galing ng administrasyon na ituon nila ang atensyon ng publiko sa flood control pero nang hindi man lang nababanggit yung mas malaking korupsyon na nangyayari doon sa road projects. Kaya di ba laging nagpapalit ng aspalto sa maraming mga daan um, na parang hindi naman talaga kailangan.
Yes.
Eh kasi meron din mga kickback sa lahat ng iyon.
Mm, mm.
Um, at uh, I think yun yung mas malaking problema. So I think yung isa, isa sa mga red flag na talagang diversion talaga ito na parang um, tinututok lang sa flood control, yung mga kontratista, et cetera. Um, pero hindi talaga sincero pagdating sa pagtanggal ng malawakang corruption.
Mm.